Aalis ka, Nay? Nay naman, parang awa niyo na. Huwag niyo akong iiwan. Nay! Ano ba? Makinig naman kayo sa akin!
Hindi ito ang pinangarap kong buhay, Myla! Iniwan tayo ng tatay mo dahil sa kahirapan! Nagsasama na ako!
Parang awa niyo na, Nay. Isama niyo na ako.
Hindi pwede, Myla! Sasama na ako kay Berto!
Nay, parang awa niyo na.
Bahala ka na sa buhay mo!
Nay! Nay! Kahit anong hirap ng buhay, Nay, hindi ako susuko. Titiisin ko basta kasama ko kayo. Pero bakit ganun? Kayo ang sumuko. Ang daya niyo, Nay. Pareho lang kayo ni tatay. Ay!
Bulaga!
Ikaw pala!
Gulat na gulat ka. Ano? Kamusta?
Ikaw naman, ginulat mo ako. Ito, ayos naman.
Oh, ba't ganyan yung mukha mo? May problema ba?
Ah, wala to. Huwag mo nang pansinin. Halika, maupo muna tayo.
Siya nga pala, nabalitaan ko yung nangyari sa inyo ng nanay mo. Nalulungkot ako sa nangyari.
Nako, ayos lang yon. Okay lang naman ako.
Sigurado ka? Paano yung pag-aaral mo?
Wala naman akong magagawa eh. Ginusto ni nanay yon. Tsaka itutuloy ko pa rin naman ang pag-aaral ko. Titipirin ko na lang siguro yung kinikita ko sa pakikipagdamo sa bukid.
Oo, huwag kang hihinto. Ang dami pa nating pangarap, diba? Na sabay nating tutuparin.
Oo, pangako natin yan sa isa't isa ah.
Oo nga pala, malapit na yung graduation natin. Excited na ako. Ikaw ba?
Ah, ako? Excited din. Kaso may iniisip pa ako.
Iniisip? Ano ba yun?
Hindi kasi ako sigurado kung makakapasok pa ako ng kolehiyo. Baka hindi na kasi sapat yung kinikita ko sa pakikipagdamo sa bukid.
Bakit? Hindi ka pa ba nakapag-take ng full scholarship sa entrance exam?
Gusto ko sana, kaso wala pa akong reviewer eh. Hindi ko alam kung saan ako kukuha o manghihiram.
Hmm, sige, tutulungan kita. Meron akong kakilala na pwede nating hiraman ng reviewer.
Talaga? Nako, salamat. Napakabuti mo talagang kaibigan.
Ano ka ba? Tutulungan kita hanggat makakaya ko. Di ba nga, mag-best friend tayo?
Maraming salamat talaga.
Matanong nga pala kita, may isusuot ka na ba sa graduation natin?
Ah, ako? May bestida pa naman ako sa aparador. Minsan ko pa naman nasuot yon. Pwede naman na siguro yon.
Eh, sapatos?
Pwede pa naman siguro yung lumang sandals ko dyan. Ilang oras lang naman yung graduation natin. Tsaka isa pa, wala pa naman akong pambili.
Hmm, ganito na lang. Titingin na lang ako ng damit at sapatos na hindi ko pa nagagamit. Bibigyan na lang kita.
Naku, wag na. Nakakahiya naman sa'yo, lalong-lalo na kay mama mo.
Huwag mo nang isipin si Mama. Pag nalaman naman niyang sa'yo ko ibibigay yon, okay lang naman sa kanya yon. Di ba nga alam niya mag-best friend naman tayo.
Salamat talaga ha. Napakaswerte ko dahil naging best friend kita.
Wala yun. Kanina ka pa ba dyan, Ma?
Ho anak, tumawag na naman si Papa mo. Tinatanong niya bakit daw hindi pa tayo nagpupunta doon.
Ma, di ba nag-usap na tayo dyan na dito ako magtatapos ng high school?
Alam ko naman yun. Kaya yun din ang sinabi ko sa papa mo.
Salamat po, Ma. Naawa po kasi ako sa kaibigan ko pag nalaman niya nga aalis tayo.
Eh di wag mo na lang sabihin sa kanya. Mas bibigat kasi ang kalooban mo pag makikita mong umiiyak siya sa pag-alis natin.
Naisip ko din yun, Ma. Pero bahala na. Ay, Bes, siya nga pala. May ibibigay ako sa'yo.
Ano to?
Tignan mo na lang.
Uy, reviewer to ah. Saan mo nakuha to, Bes?
Hindi na mahalaga kung saan ko nakuha yan, Bes. Ang importante, makakapag-take ka na ng scholarship exam.
Sobrang maraming maraming salamat talaga sa'yo, Bes. Hulog ka talaga ng langit.
Galingan mo, Bes, ha. Kailangan makapasa ka dun para matupad mo lahat ng pangarap mo.
Eh bakit mo lang? Eh di ba dapat sabay tayong magka-college?
Kung alam mo lang sana, Bes, hindi na tayo magsasama sa college life natin.
Hoy, Bes, may problema ba? Ba't ganyan yung mukha mo?
Ah, ako? Wala. May bigla lang akong naisip.
Ah, talaga? Ano yun?
Naku, wala yun. Ano ka ba?
Okay. Ang hirap nung ginawa natin kanina, no?
Oo nga, buti na lang nakapag-review ako.
Tao po! Tao po! Asan kaya sila? Tao po! Emma? Ay ate, alam mo ba kung nasan na yung mga nakatira dito?
Ay, si Emma? Hindi mo ba alam na pumunta na sila sa ibang bansa? Kinuha sila ng papa niya.
Ay, ganun po ba? Kailan daw po sila babalik?
Nako, hindi na ata sila babalik. Balita ko, doon na sila titira eh. Sige, mauna na ako ah.
Sige ate, salamat.
Sige.
Ang daya mo naman, Bes. Bakit ka umalis na lang nang hindi nagpapaalam sa akin? May nagawa ba akong kasalanan sa'yo? Mamimiss kita ng sobra.
Tatagan mo lang ang loob mo, anak. Gagaling ka rin.
Mahal, halos nalibot ko na lahat ng ospital dito sa atin. Pero wala pa rin akong makitang kamats ng anak natin.
Anak, matulog ka muna at mag-uusap muna kami ng papa mo, ha? Halika nga dito.
Paano yan, mahal? Baka lalong lumala yung anak natin.
Ikaw kasi, kung nakinig ka lang sana noon na pumunta na agad dito, edi sana hindi umabot ng ganyan yung anak natin.
Mahal, pinagbigyan ko lang yung gusto ng anak mo. Ayokong sumama yung loob niya sa atin. Ano? Ngayon pa ba tayo mag-aaway?
Pasensya ka na. Naaawa kasi ako sa anak natin.
Kaya wag na tayong magtalo. Mag-isip na lang tayo ng solusyon para gumaling yung anak natin.
Subukan kaya natin kumontak sa mga kaibigan at kamag-anak natin sa Pilipinas. Baka sakaling doon meron.
Sige, maganda yung naisip mo. Subukan ko rin kontakin si Myla. Baka sakaling may alam siya.
Sige mahal, lalabas muna ako. Susubukan ko ulit magtanong sa mga kakilala ko.
Sige. Ngayon malalaman ni Myla ang tunay na dahilan kung bakit umalis ang kaibigan niya nang hindi nagpapaalam.
Sino tong tumatawag? Hello? Oh, tita. Kamusta po? Si Bes po. Ano pong balita sa kanya?
Myla, iha, okay naman kami ni tito mo. Pero si Emma, hindi.
Ha? Bakit po? Ano pong ibig niyong sabihin?
Ang totoong rason niyan kung bakit umalis siya nang hindi nagsasabi sa'yo. Dahil may sakit ang kaibigan mo.
May sakit po. Ano pong sakit niya?
Ayaw niyang ipaalam sa'yo noon kasi alam niyang mag-aalala ka. May sakit siya sa kidney.
Bakit ngayon lang po kayo tumawag? Baka may maitulong po ako sa kanya.
Anak, tulungan mo kaming makahanap ng kamatch niya. Wala kasi kaming mahanap dito. Naawa na kami sa kaibigan mo.
Tita, huwag po kayong mag-alala. Gagawin ko po ang lahat. Madugtungan lang po ang buhay ng kaibigan ko.
Maraming salamat, Iha. Hindi talaga ako nagkamaling kontakin ka. Salamat.
Walang anuman po, tita. Mahal na mahal ko po yung kaibigan ko. Pasabi na rin po na miss na miss ko na po siya.
Ma, sino po yung kausap niyo? Narinig ko po na may kausap kayo.
Ayon ba? Isang kaibigan na tutulong sa atin para makahanap ng kamatch mo.
Ma, mamamatay na ba ako?
Shh! Huwag mong sabihin yan, anak. Gagawin lahat ni Mama at ni Papa para gumaling ka. Pangako.
Hello, tita.
Hello, Iha. Kumusta?
Tita, pasensya na po ah. Wala po talaga akong mahanap na kamatch niya.
Ganun ba? Sige, hanap na lang tayo ng iba. Hindi ko na kasi kayang nakikita ang kaibigan mong nakaratay sa higaan.
Pero meron pa po tayong isang pag-asa. Wait lang po ha. Tita, buksan mo na lang po yung messenger mo. Sinend ko po doon.
Sige, Iha. Ikaw? Ikaw lang pala makakatulong sa kaibigan mo?
Opo, tita. Nagpa-examine po ako kanina nung wala po akong mahanap. Napakabuti po talaga ng Diyos dahil dininig niya po yung panalangin ko.
Sigurado ka ba na gusto mong tulungan si Emma?
Babalik po kayo dito?
Oo, Iha. Para dyan na ooperahan si Emma.
Sige po.
Maraming salamat, Iha. Ihahanda ko na yung mga gamit namin para babalik na kami dyan sa Pilipinas.
Aantayin ko po kayo dito.
Upo ka muna, anak. Dahan-dahan.
Oh, maiwan ko muna kayo. Maghahanda lang ako ng pagkain.
Sige. Anak, buti na lang successful yung operasyon mo. Gagaling ka na.
Ma, pwede ko bang malaman kung sino yung nag-donate sa akin?
Anak, ang bait ng kaibigan mo, si Myla. Siya yung nag-donate sa'yo.
Talaga po, Ma? Siya po ba yung tumulong sa akin?
Oo, anak. Kaya magpagaling kang mabuti para makapunta ka sa kanya at makahingi ka ng pasasalamat.
Opo, Ma. Pupuntahan ko po siya at magpapasalamat po ako. Kasi po, namimiss ko na rin po siya. Bes, kanina ka pa ba dyan?
Hindi, kararating ko lang.
Bes, hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa'yo. Ikaw pala yung kamatch ko at donor ko.
Oo, Bes. Hindi ako nagdalawang isip na tulungan ka.
Teka, paano mo pala nalaman?
Tinawagan ako ng mama mo, kaya nung nalaman ko, nagpa-examine agad ako.
Hindi ka ba galit sa akin?
Ba't naman ako magagalit sa'yo?
Dahil umalis ako nang hindi nagsasabi sa'yo.
Huwag kang mag-alala, naiintindihan ko naman kung bakit ka umalis. Kaya bakit ako magagalit?
Buti hindi ka natakot na tulungan ako, Bes.
Buo ang desisyon ko na tulungan ka. Tsaka ito lang naman naisipan kong paraan para suklian lahat ng kabutihan mo noon. Dahil sa'yo, natupad ang mga pangarap ko.
Ano ba yung ibig mong sabihin?
Nakapagtapos ako ng college, tapos nagkaroon ako ng maliit na negosyo. Lahat yun nang dahil sa'yo, Bes.
Natutuwa akong malaman na successful ka na ngayon.
Maraming salamat sa'yo. Dahil kung wala ka, hindi ko matutupad lahat ng pangarap ko. Tsaka dapat lang ako tumanaw ng utang na loob sa'yo. At ito na yon.
Salamat din sa'yo dahil dinugtungan mo yung buhay ko.